Malamig. Palyado pag malamig, malamang sa fuel pump or injector. Tingnan natin si may check engine or coil, mga replacement coil niya. May tatlo nakalabas oh. Ang tatlo. Tingnan natin kung anong lumabas yung check engine niya. Eh, camshaft. Ano na siya? Narikta na to. Coolant, eh, coolant temperature. Tingnan mo yung sakit. Ignition coil B. Tatlo mga idol oh. Ha? Yo, nagalaw. Namalya. Namalya pag nagalaw. Yan, pag ganyan idol, nirekta na to. Di na spring bolt na yan. Ignition coil B. You know? Anong ginalaw mo? Yung sakit?
Ito.
Saan? Ay, yung wiring.
Oo.
Oh, balyado siya no. Oh. Hindi, ito nga, Ray. Ito, pag nagalaw to, tinan mo. Oh, gumagana ang pan, oh. Gumagana ang pan sa pag nagalaw, oh. Oh. May putol to. Yun, oh. Oh, may putol to. Yung sa wiring.
Putol ba?
Oh. Nakalock siya eh. Titingnan natin to, ano. Tapos B, ito. Itong wiring. Eh, pero titingnan natin yung wiring.